Hapon mga kabisyo sa negosyo, ito na naman inyong Kuya Juan ang Mentor ng Bayan. Narito tayo ngayon sa one eighty. Ito ay nagtitinda ng bigas, sugar, oil, malagkit, flour, and baking ingredients. Ngayon, nagulat ako kanina. Punta natin itong mga bigas nila. Kasi meron silang kakaibang variations. Merong yorme, ayan. Meron pang bulalo. So syempre, pag may bigas ka na, may ulam na, may bulalo. At mayroong pandan. Mabango yung pandan. Kaso ito, buko pandan naman, ayun. So again, meron ka ng bigas, may bulalo, ulam na yan, tapos meron ka ng dessert. Ayun. Tapos meron pang Monkey King. Ayan, <laughs> Monkey King. And then buko pandan. And then may penguin pa. Ayan, ito naman pangalan ng tao, Jasmine. Aroma Hasmin, Super Dinorado. O yan, yung mga bigas nila. So, ano kaya lasa dito? Balikan na naman natin tong bulalo. Baka hindi na kailangang bumili ng ulam nito kasi saingin mo lang yung bigas na to. Meron ka ng ulam, may bulalo na. Tapos, meron siya ulit ng dessert. Ayan, bili na kayo.